Hi mga kaibigan, mga kapatid, mapagpalang araw ng Sabado sa inyong lahat. Nasa ika-29 na araw na tayo sa buwan ng Hunyo. Purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Ang ating dalangin palagi na nasa mabuting kalagayan lang tayo at patuloy tayong magsikap na maging mabunga ang ating mga pagninilay. Narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Sa araw na ito, ang ating ebanghelyo ay ibabahagi sa atin ni San Mateo, Kapitulo 16, versikulo 13 hanggang 19. Dito nakikita at napapansin natin na mayroon isang pangyayari na kung saan si Jesus ay tinanong ng kanyang mga alagad. At siya mismo ang nagtanong. Sabi niya sa kanyang mga alagad, "Sino ba ako?" So kung titingnan natin, itong tanong na ito ay talagang nagpapakita ng isang katibayan ng pagkakilanlan ng mga alagad kung sino si Jesus. Kaya nang tinanong ni Jesus, "Sa inyong narinig, sino ako?" Kaya yung mga tao, marami rin, yung kanyang mga alagad ay sumagot din, at ang kanilang mga kasagutan ay para sa akin ay naaayon posible sa kanilang mga karanasan. Kaya nga sabi nila, "Ikaw ay si Juan Bautista, ikaw ay isa sa mga propeta, ikaw si Jeremiah." No? Itong mga sagot na ito ay hindi naman malayo sa katayuan ni Jesus. At ito ay nakaugat sa kanilang mga karanasan. Ngunit si Pedro ay napakaganda ng kanyang sagot. Sabi niya, "Ikaw si Kristo, ang anak ng buhay na Diyos." At ang kasagutan naman ni Pedro na ito ay talagang naaayon din at nakaugat sa kanyang karanasan, sa kanyang pagkakilala kung sino si Jesus, at napatunayan niya ito sa pamamagitan ng kanyang pagkakilala kay Jesus. Siguro ang tanong na ito ay mas magandang pagnilayan din natin. Para sa atin, para sa iyo, sino nga ba si Kristo? Napakasimpleng tanong pero nangangailangan ng malalim na pagninilay. At sana kung anuman ang pagkakilanlan natin kay Kristo ay makikita natin ng buhay na buhay sa ating mga kilos, sa ating patuloy na pakikipagkapwa, at hindi lang manatili sa mga salita, kundi sa tapat na pagkilos. Sana maging instrumento tayo ng ating pagkakilala kay Jesus sa pamamagitan ng ating mga kilos. Patnubayan nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Jesus, turuan mo kaming makilala ka namin ng lubusan. At ang pagkakilanlan na ito ay maisabuhay namin at maipahayag sa aming mga kilos. Amen.